Paano nga ba mag-deposit sa post office using A T M machine? Lagay nyo lang yung A T M card ninyo, then yung password. Piliin nyo lang yung number five deposit and number one in this account. Then, ilagay nyo yung pera na i-deposit nyo doon sa loob. Then, i-verify nyo lang kung tama yung nilagay ninyo na pera doon sa dineposit. Kung tama, pindutin nyo lang yung confirm. Pag may iba pa kayong transaction, pindutin nyo lang yung green, and kung wala na is yung red, no?
Okay naman.
Then, i-print nyo lang yung receipt kung talagang pumasok na yung dineposit nyo. And that's it. And need nyo na lang i-update yung passbook ninyo.
Yun lang pala.
Dito nyo ipapa-update ang inyong passbook kung talagang pumasok na yung dineposit nyo. So, ayan na guys, tapos na. Thank you for watching. Bye!